Kamusta na, mga kalahi? Ito po ang Apo Adman ng Templong Anituhan ng Luntiang Aghama. At ngayon ay 94 days na lang bago tayo mag 47 years old sa darating na May 10. So technically, this is our day 7 ng ating pagbablog at devotion para nga sa aking 47th day, no? So, ano nga ba yung mangyayari sa akin? At ngayon, parang pumapasok sa isipan ko yung narinig ko kay Ate Janeline Nagdihan, yung asawa ni Ka Mamerto Indongan, yung Mumbaki ng Ifugao, na mas kilala sa pangalang Lagitan, no? Kanyang lagi sinasabi na walang kultura kung walang community. So, ibig sabihin, walang culture o kinagisnan kung walang pamayanan. So, ano ba ang kahalagahan ng kultura para sa atin? So, ito yung kultura kasi, gusto kong pag-usapan yung kultura. Yung kultura ay ito yung mga kaisipan na ipinasa sa atin ng ating mga ninuno, tulad ng salita, tulad ng ating mga pananamit, o even yung ating pamamaraan tulad ng hilot, no? At gayon din yung paniniwala natin. Ito yung kultura. So, itong kultura ay naililipat. Kaya kailangan na meron tayong pamayanan or community. At sinasabi nga nung unang panahon na paano ako magiging isang organisasyon, paano magiging isang kumpanya like yung Luntiang Aghama o Templong Anituhan kung mag-isa ka lang. Maaaring sabihin natin kung posible magkaroon ng organization na walang members, no? Para sa akin, nung tinayo natin ang Luntiang Aghama ay mag-isa lang po tayo. Pero ito'y naging posible dahil nung iniregistered po natin siya sa SEC, no? Na-registered po natin siya as a religious corporation sole. So anong ibig sabihin nun? No, ayon sa Corporation Code of the Philippines, na ang isang tao, lalo na isang religious organization, ay maaaring magparehistro sa Securities and Exchange Commission kahit siya ay nag-iisa lang. Lamang, ilalagay mo doon na ikaw bilang isang tao ang siyang religious corporation sole at ang doktrina mo ay hindi tataliwas sa iyong paniniwala. At yun nga po ang ating nairehistro hanggang sa tayo nag-evolve at naging tawag, hindi lang tayo naging dambana, no? Nag-evolve tayo ito Templong Anituhan. At sa pagkakataong ito ay kasama na natin sila kay Magmaya Agama upang mabuo ang Templong Anituhan. So, kung ganon, bilang isang organisasyon, no, sino ang community natin? Sino ang pamayanan natin? Kasi parang iniisip natin na dapat kung isang organisasyon ay kailangan members, may members ka. No? Eh, ang Luntiang Aghama hindi naniniwala sa ano eh, sa membership, no? Dahil kasi ang uri ng pamunuan na alam natin ay pinamumunuan ng presidente na meron siyang mga tauhan.
Ako, hindi ako ganong klaseng leader sa organisasyon natin Luntiang Aghama, no? Ayaw ko yung mag-uutos sa mga tao na ito sundin nyo, ito ang dapat niyong gawin, etc., etc. So parang dictatorship, no? Dictatorship. Pero ako yung klaseng leader na gumawa ng daan, nagkaroon ng initiative upang buuin ang isang samahan upang pagtuunan ng pansin ang mga bagay na nakakalimutan na tulad ng ating kultura at tradisyon kung saan ay pinagsumikapan nating itayo, lalo na ang paniniwala sa mga diwata, sa mga anito, sa mga engkanto, no? At yung mga katutubong pamamaraan ng pamumuhay like ng panggagamutan at yun nga yung hilot, no? So, ito yung ating sinikap na i-preserve. So ngayon, paano naman yung patungkol sa membership, no? So, tayo ay isang inclusive na samahan. Naalala ko nung unang panahon, akala ko talaga nung unang panahon ako'y mag-isa lang. Pero hindi ko inakala na dahil sa tinanggap ko ang mga tao, no, ay inangkin nila, inari nila, na kinilala nila silang sarili bilang isang bahagi o membro ng Luntiang Aghama. Dahil ang Luntiang Aghama is naniniwala, ang dating pangalan ng Luntiang Aghama ay Sola, ibig sabihin mag-iisa, no? So yung Sola or Shrine of Luntiang Aghama, eh parang itinanim sa kanila ng mga tao, sa kanilang puso at isipan, na ang kanilang gawain at pananampalataya sa Panginoong Maykapal ay hindi kailangan bigyan ng rehas o bigyan ng kahon, no? Dahil kasi ang paniniwala natin ay atin, tayo yun eh. There is no one should believe for us. Walang proxy-proxy, walang kailangan dahil kasi nanay at tatay ko is ganito, ay dapat ako din ganon, no? So ibig sabihin, ang paniniwala natin, tayo po sa sarili natin ang humahawak nun. At dahil nga sa ganitong paniniwala na ibinabahagi natin sa iba, ay inari na rin ng mga taong nakakapanood sa atin, ng mga nakakabasa sa atin sa social media, at sinundan nila ang aking gawa, no? Kayo din po na nanonood, no? Maaring hindi pa kayo ngayon naniniwala or hindi kayo kasama sa Templong Anton o sa Luntiang Aghama, pero kung sinasang-ayunan ninyo na dapat ang pananampalataya natin ay own responsibility, kasi nga pagka kumain ako, hindi naman kayo mabubusog. Kailangan yung pagkain mismo ay papasok sa sarili niyong bibig at ngunguyain ninyo at idadigest ninyo. So, ganun din ang paniniwala, no? So, maaaring tanggapin niyo ang paniniwala na ito o hindi.
Kayo ay bahagi ng pamayanan. At sa panahon ngayon, no, sa panahon natin, ay kailangan natin i-preserve ang ating kultura. At yun ang nakita ko sa Barangay Kinakin, Banaue, Ifugao, na ang mga tao doon ay sama-sama upang panatilihin ang kanilang kultura at tradisyon na kanilang minana mula pa sa kanilang mga ninuno. And to be honest, itong mga past few days, no, sa TikTok, dito sa TikTok or sa YouTube, eh parang lagi kong pinapanood yung kultura ng mga Ifugao, ng mga Igorot, at medyo natutuwa ako or nagagalak ako dahil kasi nakikita ko na ang kanilang kultura ay well preserved, lalo na in terms of sayaw, yung paggamit ng gong, no? At ngayon din, sa dahil nakilala ko sila Mamerto, kasi yung kanilang paniniwala ng baki or pagre-ritual, no? Pamamaraan kung paano sila makipag-usap sa kanilang Panginoon, sa kanilang Diyos, o sa kanilang mga diwata, at kung paano rin nila pinapahalagahan ang katuruan ng mga ninuno ng kanilang mga magulang. At yun din naman sana ay maipasa natin sa modernong panahon. Dito sa Katagalugan, no? Eh, parang wala na yata. Medyo talagang westernized at colonized na tayo dahil sa ngayon wala na akong kilala na authentic na Catalonan na hindi tulad ng mga kapatid natin sa Ifugao at sa Mountain Province, no, ay meron pang mga mumbaki na talagang na-preserve nila ang tradisyon. Dito, ang mga Catalonan, eh, wala nang existence, no? Maliban na lang, hindi ko kasi maituturing kung ikaw ay bata or I don't know the legitimacy of those who claim to be Catalonan in this present time, no? Na hindi natin makita na lineage na ito ay ipinasa sa kanya ng kanyang mga magulang at kinilala siya ng pamayanan. Ayon sa kasaysayan, ang huling Catalonan ay si Diego Mansanga, na ito yung kinikilala kong huling, pinakahuling Catalonan na nanilbihan sa Silang Cavite. Siya ay naging na-convert into Catholic at naging mabuting sakristan at naging katekista rin po siya. Siya po ay naging expert sa spirituality, Catholic spirituality, at naging well-versed din sa Bible, no? Ay, yun ay ayon sa kasaysayan. Hanggang ngayon, every February 1st, no, ang simbahan ng Candelaria sa Silang Cavite ay nagbibigay ng blessings sa mga tao, lalo na yung mga healing oil, ibinabasbasan at saka yung kandila. But anyways, kung ito yung naging sitwasyon ni Diego Mansanga bilang kinikilala kong huling Catalonan ng panahon, Nakikita ko na ang mga present Catalonan ngayon ay yung mga nag-aanting-anting, no? Sila yung mga nag-oorasyon, sila yung maaaring makita natin sa Quiapo, sila rin maaari natin makikita sa Tagtog, Bundok Banahaw, no? Dahil kung pakikinggan ko ang turo ng lihim na karunungan, ay nandoon pa rin yung traditional or merong nakatago doon yung misteryo tungkol sa kay Bathala, no? So alam natin ang pantheon ng mga Tagalog ay si Bathala, no? Ganon din naman sa bandang Pampanga dahil kasi hanggang doon ay may Catalonan din. Pero pinag-aaralan po natin ngayon, sinisikap natin na ma-retrieve ang karunungan ng mga Catalonan dahil pinaplano po natin na ibalik muli ang mga Catalonan. So ito ay patuloy natin pinagdarasal na sana'y manumbalik. Dahil kasi ang mga babaylan sa Visayas at Mindanao, sa mga lumad, ay buhay pa, no? So paano ba natin masasabi na ang mga ito, mga spiritual leaders na pre-colonial times ay talagang authentic? Una, ang kanilang practice ay walang halong moderno panahon, no? Walang modern, what you call that, modern influences such as yung konsepto ng paniniwala sa foreign deities. Even though pagano or what, eh, dapat is kikilalanin pa rin natin yung katutubong diwata natin na tinawag, no? Sa ating pag-aaral ay may mga hierarchy of spirits. May tinatawag na uli, sila yung pinaka-higher beings, then sumunod sa kanila yung mga diwata, then sumunod sa kanila yung mga engkanto, and lastly, ito yung mga anito, no? Anito natin. Pero sa Templong Anituhan, we regard the anito to be our pathway to divinity. Dahil kasi sila yung nagbigay sa atin ng divine lineage. Nagkaroon tayo ng kapangyarihan na makalangit, no? Na nagmula sa Diyos dahil kasi nga paniniwala natin ang ating mga ninuno ay nilikha ng Diyos. If God created us, our parents, no? And our parents created us through birth, then we have our divine lineage as well. At ito yung isa sa mga mahalagang paniniwala ng Templong Anituhan na nais nang ibahagi sa inyo. At kung kayo po ay pinagpala sa panonood ng video ito, ay sana bigyan niyo po ako ng thumbs up at i-share niyo po ang video ito para lumaganap pa ang katuruan natin. So hanggang dito na lang. Maraming salamat. Mayari na. Pag-asatin. Paalam.